Mga kapatid, mayroon tayong isang tanong eh. Paano na lang ang Pastor Apollo C. Quiboloy sa kalagayan niya ngayon? Siya ay nahaharap sa mga pagsubok, mga pagsubok do, tungkol doon sa mga inaakusa sa kanya. Marami kasing mga kaso or mga pangyayari na nagrereklamo ang maraming tao na ang sabi nila ay inaabuso daw itong si Pastor Apollo C. Quiboloy. Paano na lang ngayon mga kababayan? Pastor Apollo C. Quiboloy, ito na ba yung inyong pagbagsak? Sabi nga nila kasi, the rise and fall of Mister Apollo C. Quiboloy. Dahil siyempre alam naman natin ng mga, mga kapatid na si Pastor Apollo C. Quiboloy ay nag-umpisa yan sa wala. Kung makita natin ang kasaysayan ng kanyang buhay, siya na may ipinanganak sa hindi naman gaanong karangyaan ng buhay dahil siyempre ang kanyang mga pinanggalingan is walang, may, maring sabihin natin na mayroong kaunting pinangkabuhayan pero hindi kagaya sa isang marangyang buhay nung siya po ay bata pa. Ngayon, siya ngayon nagiging bantog na isang pastor na mas kilala ngayon sa Kingdom of Jesus Christ. At halatang halata na ang kanyang kabantugan is umabot na doon sa mga politiko, mga politika. Marami siyang ini-endorso na mga nagiging may pangalan na ngayon sa ating mundo ng politika. At hindi rin matatawaran ang kanyang yaman at kayamanan at ari-arian na, kin- na tinama, tinatamasa niya sa ngayon. Subalit, dumating ang punto na siya ay umabot doon sa kalagayang siya ay hinuhuli. Dahil marami pong nag-aakusa sa kanya, maging dito sa ating bansang Pilipinas at maging doon sa abroad. Maraming inasok, inaakusa sa kanya, human trafficking, money laundering, uh, pag mga fake na mga pag uh, fake marriage. Marami mga kababayan. So ito na ngayon ang tanong. Mister Apollo C. Quiboloy, kung ang Panginoon ay sumasa iyo, kaya mo bang malagpasan ang mga pangyayaring ito sa buhay mo? Kasi ayon nga sa Biblia, Mister Quiboloy, di ba? If God is with you or with me, anong magagawa ng tao? Kumbaga nga sa Tagalog, ayan sabi diyan, kung ang Panginoon ay nasa akin or siya ang aking kasama, anong magagawa ng tao? So ngayon, sabi mo kasi, Son of God. Ang tanong ngayon, mga kababayan, kaya kayang lampasan ni Mister Quiboloy ang napakadaming akusasyon laban sa kanya? Paano na lang yung kanyang kongregasyon? Wala nang, wala nang regular na pag, pagkakatipon doon.
Saan na lang kukuha ng pagsuporta si Mister Quiboloy? Dahil ayon sa balita, hanggang sa ngayon, nasa freeze order pa yung kanyang bank account, ari-arian at marami pang iba, mga sasakyan, helicopter. So, panoorin natin mga kababayan, ano nga nangyari na ngayon? Ngayong, diba mga kapatid, ngayong kasalukuyang mga panahon, today is September eighteenth, twenty twenty-four. Alam naman natin sa mga nangyaring mga ilang, ilang linggo doon sa may Davao, doon sa compound ng K O J C ay nagkakaroon ng kaguluhan. Kung maalala niyo ito mga kapatid, ang pangyaring ito, ito po yung doon sa compound ng King, Kingdom of Jesus Christ. Napakadaming pulis, napakadaming tao. May nagrarally, hinaharang nila ang mga kapulisan dahil nga eh, wala ika nga dyan si Mister Quiboloy. Maha, hinahanap nila ang wala. Ilang araw lumipas, dalawang linggo, tatlong linggo. Nagkakagulo. Maraming humaharang. Dahil ika mga pulis eh, naghahanap ng wala. Isipin mo naman, ta- uh, mahigit sa dalawang libong pulis ang nandyan sa loob. Hanggang sumabot po na dinodorog na yung lugar doon sa may parte ng kanilang simbahan, doon ika sa basement kasi naghuhukay. Sa pangunguna ni, Miss, ni General Torre, hinuhukay yung looban ng kanilang compound doon sa kanilang pinakabanal na lugar kasi doon daw ang kanilang pagkakatipunan. Mayroon pa nga nag-akusa, eh, si Mister Torre ikay naghukay ng ginto. Pero siyempre, ang duda ng mga pulis, hmm, kagaya ngayon ito mga kababayan, kung ating ito mapansin, napakadaming pulis. Napakadaming pulis. Kasi nga naman, ang duda nila, lalo na sa pangunguna ni General Torre, nandyan si Mister Quiboloy, nagtago lang. Mga mas sinasabi ng iba dyan, na wala ika dyan, wala, wala, wala at wala pa more. Pero dumating nga sa punto na nung, nung sumurrender, si isino-surrender or kusang nahuli or nagpahuli o ano pa man, hindi malinaw para sa akin mga kababayan. Ang pinakamalinaw lang sa kasalukuyan na ang Mister Quiboloy nandoon na, naka, nakalagay na sa isang lugar na kung saan eh, nasa, nasa pangangalaga na ng kapulisan. Dumating na sa punto na may namatay dyan kasi siyempre ang kapulisan tumutupad lang sa kanilang tungkulin.
Sabihin man ng iba dyan, wala ika dito si Mister Quiboloy. Huwag niyo ikabastusin yung aming compound dito kasi ito'y, uh, ito'y uh, Kingdom Nation. Ito'y uh, Kingdom of Jesus Christ. Gam- nagagamit pa ang pangalan ng Panginoon. Yan. So napakagulo, di ba? Ito po yung kasalukuyan nangyari doon sa loob ng K O J C. Nito lang nakalipas ng mga linggo or mag-iisang buwan na. Nagagamit na lahat, halos lahat ang puwersa dyan sa may bandang Davao. Mga sasakyan. Kapulisan, mahigit sa dalawang libo. Isipin mo na isang tao lang hinahanap, dalawang libo ang nandyan. Naapektuhan ang buong community. Pati nga doon sa may highway na, da, na dadaanan sana ng mga tao walang kinalaman sa gulo. Kasi nga sasakay doon sa airport, sa airport. Maglalabas-pasok sa airport, from airport papuntang Davao, at ang, ang mga taga Davao naman at saka ibang lugar dyan, papuntang airport para makalipad pabalik kung saan sila pupunta, either sa Manila or sa ibang probinsya. Naistorbo. Dahil nga sa pangyaring ito ni Mister Quiboloy. Isipin mo, ang daming pulis, oh. Kaya nga aking panawagan noon, sabi ko, Mister Quiboloy, sa ngalan na ikaw lang naman ang hinahanap dyan, iisa lang tao, ikaw lang hinahanap, Mister Quiboloy. Kung ang may mga kasama ka man dyan na apat, apat na piraso na iyong mga kakampi, mga alipores, kung sakali ikaw magpapahuli, magpapakita or sumurrender o ano pa man ang gagawin, isang mapayapang paraan po yan para matahimik ang buong lugar ng iyong tinuturing na kaharian. O, diba, mga kababayan? Imbes na yung mga pulis na yan, doon pupunta sa kanilang kampo, doon sa kanilang kanya-kanyang destinasyon kung saan man sila pwedeng magpapatupad ng ayon sa kanilang tungkulin. Nandyan na lahat sa K O J C, nagsama-sama na. At ngayon mga kapatid, dumating sa punto na ang Mister Quiboloy is uh, sumurrender. Nung siya sumurrender, magulo pa rin. Magulo. Kung gaano kagulo dyan sa loob ng K O J C compound, mga kapatid, mga kababayan. Hmm? Kung gaano kagulo, sipin mo, ang daming tao, oh, ang gulo. Sipin mo, akala mo parang ano yung, naalala ko yung State of the Nation Address ng Pangulo ng Pilipinas. May dala-dalang truncheon. Kompleto sa kanilang mga pangdepensa sa katawan, may helmet. Akala mo may mayroong ano uh, demolition.
Iisang tao lang yan na, si Mister Quiboloy lang. O di ba ang gulo? Kaya isa sa mga panawagan ko noon, mga nakaraang araw, na Mister Quiboloy, sa ngalang ikaw lang naman ang hinahanap dito at ang apektado ay yung buong mga tagasunod sa iyo, para sa ngalan na, kap- na mapayapang paraan upang matahimik ang iyong lugar, hindi mababastos, hindi ma- madudumihan, hindi masisira na nitong mga nakaraang panahon, sabi nga ng mga kagrupo mo dyan, Mister Quiboloy, is iniingatan nila dahil tinuturing ang banal na lugar yan. Paraiso baga, sabi nga, paraiso na galing sa langit, bumaba sa lupa, napunta sa Davao. O di, sumurrender ang Mister Quiboloy. Ha? Ano nga ba? Sumurrender? Sinusurrender or nahuli? Pero magulo pa rin, ha, mga kababayan. Eto, saan magulo? Dito mga kababayan, tingnan natin to. Andito yung mga pulis, oh. Ang gugulo. Bakit maraming pulis sa lugar na ito? Hmm? Alam niyo mga kapatid, mga kababayan, matapos ang Mister Quiboloy is sumurrender ba? Hinuli, nahuli, or paano ba? Magulo pa rin mga kababayan. Ang dami pa rin pulis, oh, nakita nyo to. Pero ang kaguluhang ito mga kababayan ay hindi na apektado ang buong community dyan sa Davao. Dito na po nangyayari sa ano to? Sa korte ng ating bansang Pilipinas. Kasi ang Mister Quiboloy, bagamat sabi nga niya eh hindi siya magpapahuli, di ba? Yun ang kanyang sigaw nung araw. Maigi na lang barilin niyo ako. Hindi ako magpapahuli ng buhay. Hmm. Dahil kinak- ang kinatatakutan ni Mister Quiboloy, yun kay mga rendisyon na yan, o ano mang mga rendisyon na yan, huhulihin kunyari. Pag nahuli siya, isusurrender siya doon sa ibang mga bansa na naghahanap din sa kanya. Bagamat eh, mahirap patunayan kung talagang mangyari man o hindi. Walang nakakaalam kung ano nga naman ang takbo ng batas. Pero dito mga kababayan, kita mo ang pulis, ang dami oh. Ang dami pa rin mga pulis. Alam mo kung ba, bakit sila marami? Bakit sila marami? Dahil isang tao nga lang naman ang kanilang binabantayan, si Mister Quiboloy pa rin. Pero ang Mister Quiboloy nandoon na sa harap ni judge. Inaayos na yung kanyang kaso. O, di ba? Sabi ko nga eh, Mister Quiboloy, pag ikaw ay sumurrender, tatahimik dyan sa iyong buong kingdom, Kingdom of Jesus Christ. Mata, mapapayapa na yung mga nandyan, malilinisan na yung mga tao dyan, uh, yung lugar mo dyan. Hindi na mababasag, hindi na makakagulo, hindi na magrarally. Yung mga lugar niya dyan, uh, mata, mapapayapa na. Babalik na sa normal ang, ang kumanalangin man, sisimba, magkakatipon, mag, magkakantahan, magpe-praise the Lord.
O di okay na sa iyong compound sa K O J C. Magkakagulo man sa panahon ngayon, Mister Quiboloy, dito nasa baluarte ni Judge na kung saan nakakasuhan po kayo ng maraming mga kaso. Human trafficking, mayroon pa nga dyan ha, di umano, di umano ay may na-rape, mayroong naabuso, mga trafficking, uh, money laundering, kung ano-ano pa. Diba? Bakit maraming pulis? Ito kasi mga kababayan, o kung bakit maraming pulis. Nagbabantay sila sa lugar kasi andyan sa loob si Mister Quiboloy. Nandyan sa loob si Mister Quiboloy. Ito mga kababayan, panoorin natin sandali. Ito mga kababayan, panoorin natin.
Cellphone ha, kukumpiskahin yan. Hindi lang tayo manager.
Yan, yan. Nakita nyo yan, mga kapatid. Nakita nyo yan. Yung nakasuot ng dilaw at naka uh, bulletproof ba yan? Bulletproof? Naka-vest. Yun po si Mister Quiboloy. Inaasistihan siya ng mga pulis. O, di ba? So magulo pa rin, di ba, Mister Quiboloy? Bagamat ikay sumurrender na. Ngunit ang kaguluhan ay nalipat na sa baluarte ni Judge, hindi na doon sa baluarte ng K O J C. Hmm, ayan mga kapatid. Yan si Mister Quiboloy. Oh. Yan. O di at least, kung may magulo man ngayon, sila, si siya at saka yung si Judge. Mga attorney, eh, kung magbubulyawan sila dyan, sasabihin, ha, hindi na yung, wala dito, ba, oy, Ma- Marcos, bangag, o ano pa man dyan sasabihin dyan, na nag, naglara, nagwiwilgan, nagsisigawan, nag-iyakan. Ngayon, hindi na. Ang magsisigawan dito, either kung halimbawa man si attorney laban sa attorney, yun na yun. Hmm. Yun po yun sa mga kababayan. O, di, andyan na, di ba? Bahala na si judge at saka siya mag-usap dyan. Sasabihin niya, oy judge, wala akong kasalanan, judge. Ha? O di wala, di bahala na kay si attorney. O yan, patunayan natin, wala akong kasalanan, mali yung kanilang inakusa sa akin. Ayan, so yun po ang the proper venue na lugar na kung saan linisin ang iyong pagkatao, mga akusasyon, kung tama man or mali sila. Hindi si judge na ang bahalang maghusga dyan.
Halimbawa, sasabihin, oh, ikaw ay walang kasalanan dahil ang kanilang ibinibintang sa iyo ay walang mga patunay, walang pruweba o di. Imbis magtago-tago ka, Mister Quiboloy, doon sa K O J C, eh, hanggang tuloy nasisira na yung buong lugar na galugad ng mga pulis. O at least dito mo linisin ang iyong pagkatao. Hindi ka na nagtatago, hindi ka na nag, uh, wala nang naghahabol sa'yo. O di at least diyan mo ilaban ang iyong, ang iyong karapatan. Uh, bagamat ipinagsigawan mo hindi ka susurrender, hindi ka magpapahuli ng buhay, eh hindi nga nagpapahuli ng buhay, pero ayan, buhay na buhay ka, di ba? Nahuli ka na, buhay na buhay pa. Yun yun. So magkakagulo man ngayon, o di doon na lang sa lugar ni Judge. Ah, yun po yun ang magandang binyo. Dahil ipaglaban ngayon, Mister Quiboloy, ang iyong karapatan, kaya mong linisin ang iyong sarili. Pagka ikaw ay nalinis na at maabsuelto ka sa lahat, lahat, lahat ng mga inaakusa sa'yo, taas noo mo ngayong babalik ka doon sa entablado, doon sa iyong Kingdom of Jesus Christ, sabay sasabihin mo doon sa iyong nasasakupan, ako'y tunay na anak ng Diyos, ako'y, ako'y kinakasihan, ako'y sinamahan ng Panginoon. Kasi ayon nga sa Panginoon, ayon nga sa nakasulat, kung ang Panginoon ang siyang aking katulong, anong magagawa ng tao? Yun. Kung ang Panginoon ang siyang aking katulong, anong magagawa ng tao? Ay talaga namang walang magagawa. Wala talagang magagawa. Pero ang problema ngayon, Mister Quiboloy, ah, mga kababayan, ayan. Ayan, yan, yan pa yung ibang kasamahan niya, oh, mga kapatid. Kasi marami silang uh, nakalista doon sa warrant of arrest. Ayan po mga kababayan. Oh. Oh, di ba? Marami pa rin pulis pero hindi na kung saan-saan. Wala nang masisirang lugar kasi hindi naman magwala itong mga pulis dyan at hindi naman sila magbabasag dyan ng mga pader kasi doon na sila sa harap ni judge. Yan. So ayan na si Mister Quiboloy, nakahuli na. Ang problema ito ngayon. Ito ngayon ang sunod nating alamin. Doon kasi sa ibang bansa, lalo na't higit doon sa Amerika, eh, hinahanap din ito si Mister Quiboloy. Ha? Hinahanap si Mister Quiboloy ng F B I ng Amerika. Ay wanted sila siya doon eh. Dahil nga doon sa maraming kaso, kaugnay sa aligasyon ng sex trafficking, bulk cash smuggling. Ito nga'y matindi.
So yung nga, um, bagamat eh, nangyari, nangyari na ikaw ay nakasuhan. Kasi nga mayroon ka ng warrant of arrest, hinahanap ka rin doon sa Amerika. Dahil nga, nga naman doon sa aligasyon, ha, allegation, allegation, di umano ay mag, nag, mayroon kang sex trafficking at saka bulk cash smuggling. Ay di paano na yan? Sabi nga nila, no one is above the law. Paano na nga lang kung ang batas ng ating ng ating uh, mundo, batas ng tao, Mister Quiboloy, ang siyang paiiralin? Kaya mo bang lusutan ito? Ayon kasi sa batas, no one is above the law. Ay kahit sino ka pa, kailangan humarap ka doon sa batas. Dahil kung batas ng Panginoon, ay iba doon. Di mo pwedeng sabihin, ay ako ang anak ng Panginoon, ako may-ari ng inyong mga kaluluwa. Hindi kayo makakarating sa kalangitan kung hindi galing sa akin. Eh ngayon, paano na ito? Hindi ka rin naman maliligtas, Mister Quiboloy, kung hindi dahil sa kay judge. <laughs> O, yun ang, yun ang kabaligtaran ngayon. Sa mga kababayan, yan lang po ang ating kabuhan na reaksyon. Reaksyon sa bagay na ito. Ang huli kong itatanong dito, Mister Quiboloy, paano na lang kung ang Amerika naman ay maghanap sa'yo dito sa Pilipinas? Paano na lang kung sasabihin ng gobyerno ng Amerika na Mister President, the Philippine President, or Judge, or D O J, o ano paman, pwede ba na paharapin din niyo yung tao na yan dito sa amin dahil mayroon din yang atraso sa amin? O, hindi ko naman sinasabing mangyari. Hindi ko rin masabing hindi mangyari kasi hindi ko rin alam din naman ako attorney dyan sa mga bagay na yan. Pero malinaw dito na ang F B I is naghahanap din kay Mister Quiboloy. So bayan, mga kapatid, bahala na po kayong maghusga sa mga bagay na ito. Dahil ang Amerika, siyempre, gobyerno din yan. May gobyerno sila. Eh may atraso din si Mister Quiboloy di umano doon sa kanilang lugar. So therefore, mga kababayan, hanggang dito na lang ang ating gagawing reaksyon. Na sana po, kung ano man ang inyong naintindihan sa ating mga ipinapaliwanag at sinasabi, kayo na po ang bahalang humatol. At gaya nga ng ating nasa thumbnail, if God is with you, walang magagawa ang tao. Kasi nga, Mister Quiboloy, ulitin ko lang, sabi nga kasi sa nakasulat, kung ang Diyos ang aking katulong, anong magagawa ng tao? Ngayon, Tulungan nawa ka ngayon sa iyong sinasabi mong Panginoon. Kasi kung paano mong sinabi na Son of God, ikaw may-ari ng buong mundo. At kung hindi mo pindutin ang mga vibrator dyan, eh, hindi mangyayari magkaroon ng lindol. O ngayon, para matakot naman kung sino mang dapat matakot dyan, Mister Quiboloy, pindutin mo lang parang, parang, parang prank ba? Sabi mo, o kailangan lindol, pindutin mo yung vibrator dyan para dyan sa may parte ng kung saan ka man nakalugar dyan, eh halimbawa, manginginig ang kalupaan, yayanig, lilindol. Uh, baka magtakbuhan yung bantay mo, di malayang malaya ka maka-uwi sa Davao. Hanggang dito lang po mga kapatid, mga kababayan, hanggang sa muli. Sana kung nagustuhan yung ating pinag, uh, pinagre-reaction ngayon sa bagay na ito, eh bahala na po kayo mag-share and likes. Huwag kalimutan mag-thumbs up. Pindutin yung ating uh, bell icon dyan sa baba para nasa ganun updated ang bawat isa sa atin. Maraming salamat mga kababayan. Hanggang sa muli, ito po ang inyong lingkod. Uh, nagsasabi, magandang araw at bye-bye na po.